Ano lang po yung naging batayan? Bakit sila po? Well, the fact that they are just the lone bidder, pero bakit po tuluyang nai-award na po sa kumpanyang Miru Systems or sa joint venture itong pag-handle for the 2025 midterm elections in terms of the hardware and software, kung di ako nagkakamali?
Sir Mon, una muna, yan ay naging rekomendasyon ng ating Special Bids and Awards Committee sa ating po kasing procurement o sa batas sa pag-procure sa gobyerno, kinakailangan nakabase rin at titingnan mo rin ang rekomendasyon ng iyong Special Bids and Awards Committee at saka yung naging findings ng aming Technical Working Group. So yan talaga ang naging duty nila at kami ay naniwala doon sa kanilang naging rekomendasyon. At the same time, siyempre meron kaming sariling, yung mga miyembro ng en banc ay may individual at personal na assessment sa kung talaga bang yung mismong kumpanya ay nakapag-comply doon sa mga requirements o mga technical specifications na hinahanap namin. Halimbawa, yung ating pinagmamalaki dati na mga wish list, yung madaming wish list natin, eh nakita ba natin doon sa mismong makina?
Yes.
At the same time, eh, mura ba yung kanilang na-offer sa atin? Sapagkat for the information po ng lahat, kahit nag-iisa siyang kumpanya na nag-participate sa ating bidding, at siyempre wala naman tayong control doon, Sir Mon, kung bakit mag-isa lang siya na nag-participate samantalang lima ang bumili ng bidding documents, ay nakatipid po ang gobyerno ng 800 million sa kanila po na offer sa atin as against doon sa ating naitala na parang ABC o ika nga ay yung mismong hopefully ito ang ating presyo at hindi dapat tataas dito. So yun po ay nakatipid tayo ng more or less 800 million and therefore pabor po sa pamahalaan yan.
Opo, kasi sa bidding mga kapatid, syempre yung pinakamura ang pipiliin po ng gobyerno, no? Eh dito po nangyari, lone bidder at mababa pa yung kanilang offer. Sir, linawin natin, ito pong Miru Systems, itong joint venture nila ay exclusive lamang for the hardware software. Iba pa po, parang in-unbundle ninyo yung ano eh, yung transmission. Paano po yun? Para po malinaw lang po sa mga tagapanood sa tagapakinig. Kasi yan po yung isa sa mga crucial din, yung transmission provider. Tama ho ba, Chairman?
Tama po kayo, Sir Mon. Alam nyo, yung sinasabi natin nakatipid muna ng 800 million, ano po? Ang kasama po doon sa mismong napanalunan nito po o nabigyan natin na award nito pong Miru System ay yung po lang yung pong ating hardware and software, yung pong ating makina lamang.
Makina.
Plus, kasama po yung balota, printing ng balota, which is tayo pa rin, ang Comelec pa rin na magsusupervise at may control. Ang papel, ang pen na gagamitin sa buong Pilipinas, eh, ganun napakadami po nun. At pagkatapos kasama pa rin po dyan sa procurement na yan ang mga international certification, source code review, yung pag-establish ng mga provincial hubs, 82 provinces po yan, mag-establish ng provincial hubs, at pagkatapos, para siyempre pagka yung merong kinakailangan ayusin sa makina o merong kinakailangan ayusin sa mga cards, at pagkatapos kasama rin po dyan ang ballot boxes.
Yan, dapat siyempre merong ballot box, batteries, at saka yung mga laptops na gagamitin sa consolidation at yung mismong system, yung election management system. Yan po, yun po yung lahat-lahat, except transmission, Sir Mon.
Ayun. At ano pong update dito sa transmission provider bidding, Chairman? Sumali rin po ba yung joint venture ng Miru Systems dyan?
Sir Mon, sa kasalukuyan ay ako'y hingi ng dispensa, wala pa akong masyadong alam tungkol sa nangyayaring bidding sa transmission sapagkat siyempre katulad ng ginawa at nangyari nitong procurement para dito sa hardware at saka software, Sir Mon, oo, hindi kami nakikialam eh, walang masyado kaming information.
Special Bids and Awards Committee muna.
Although ang alam lang natin, ang bidding ay mangyayari bago matapos ang buwan ng Pebrero. At ang nagkaroon lang tayo ng update ay yung bidding nung sa ating system para sa internet voting na unfortunately ay lima rin ang bumili ng bidding documents, subalit dalawa ang nag-participate pero yung dalawa ay na-declare pa na ineligible, kaya naman nung isang araw, dineclare ito ng ating Special Bids and Awards Committee na failed bidding. Kaya merong second round muli ng bidding.
Paano po ba yun? Do you have an idea? Bakit po sila nabigo sa kanilang bid? At saka kakayanin pa po ba ng oras kung sakali pong gagawin pa nga po yung second round ng bidding?
Sabi po ng ating mga miyembro ng SBAC ay dahil sa madaming kakulangan ng mga dokumento na sinubmit nitong dalawang nag-submit ng bid documents na ito, and therefore hindi pa pwede natin yan palampasin sapagkat again, napaka-stricto po ng ating bidding at sumusunod talaga sa patakaran sa batas natin kung kaya diniklara na ineligible yung dalawang kumpanya na ito at tayo po ay dadako sa tinatawag na second round ng bidding, and hopefully ay magkakaroon muli na sana madaming magsasubmit ng kanilang mga bid documents at sana naman makakuha na tayo at magkaroon na tayo ng eligible na mga kumpanya para dito sa ating pong internet or online voting.
First time mangyayari po ito, Chairman, yung internet voting. Kung di po tayo nagkakamali.
Tama po. First time po ito sa Sir Mon sa ating kasaysayan na talagang excited tayo at sana nga ganun din ang excitement na meron ng ating mga kababayan abroad. Ito po'y para muna sa mga kababayan natin abroad. Wala pa po ito dito sa ating bansa. Kasi ang gusto natin, yung ating mga kababayan abroad, hindi na pupuntang embahada, hindi na pupuntang konsulada, hindi na natin padadala ng envelope na naglalaman ng mga balota. Pero take note, hindi po lahat sa buong mundo ay magkakaroon ng online voting sapagkat may mga bansa na hindi pa pwedeng gumamit ng internet eh. Alam niyo po, katulad sa China at katulad sa Russia. At may mga lugar pa na napakahina ng internet connectivity. Kung kaya sa mga bansang yan na madaming concentration ng mga Pilipino botante, ay sa halip po na internet voting, ay yung po pa rin pong regular na pagboto na katulad ng ginagawa natin dati, yung pong Sir Mon, personal na pupunta sa embahada at konsulada o kaya ipadadala yung mga sula o mga envelope na naglalaman ng balota sa kanila.
Opo.
Pero kapag po yan ay yung personal na pagboto, ay ang gagamitin po natin ay yung makina Na nai-award po natin dyan sa Miru. Ibig sabihin, ang doon sa makinang yon, dalawa po ang options niyan, Sir Mon, at ikaw nakatry mo yan mismo.
Yes, oo.
Nung ikaw ay nagkaroon ng demo sila noong isang araw. Ang gagamitin po natin dyan pagka sa abroad, kung ang option ay personal voting ng mga kababayan natin, ay yung mismong touchscreen. Hindi yung sineshade yung balota.
Wala nang balot.
Touchscreen. Kasi naman, una, kaya naman touchscreen dahil sila po ay kokonte, hindi sila ganun kadami sa ibang bansa. Tapos, at the same time, ay 30 araw naman ang period ng pagboto ng mga kababayan natin abroad.
O yun, oo. Para kang ano nga doon mga kapatid eh, para kang nagpa-punch ng order eh. O kasi nga <laughs> touchscreen na lang po siya. At saka ano, walang overvote na mangyayari. Yun yung isa sa mga naobserbahan ko doon sa touchscreen mode na yon ng yung pagboto. Sir, mabalik lang po ako doon sa ano, transmission provider. Okay lang po ba yun? Kasi nga this is also the first time na magiging hiwalay kumbaga no, yung transmission dun sa pinaka-bundle ng automated election system. At kung sakali pong ibang kumpanya ang mag-handle, hindi po ba mahirapan at doon po magkaroon ng problema? O kung isang kumpanya lang din po, paano po yun? Kaya ang tanong ko kanina kung kasali rin po ba ang Miru sa mga nag-bid? Do you have an idea on that, Chairman?
Yung interconnectivity kasi napaka-importante po yan, nare-realize po natin yan. Pero siyempre po, bago na kasi mga teknolohiya, kahit mga equipment na ginagamit, kahit dito sa mga transmission, and therefore hindi na ganun kahirap yung pagkakaroon ng connectivity, halimbawa ng makina, yung sistema, as against do sa pag-transmit ng mga results. So, naniniwala po tayo na madami po, kita niyo po, ang dami rin nag-participate, Sir Mon, doon sa pre-bid conference na tinatawag. Ang dami naging interesado. So, ang ibig sabihin, dahil madami sila, ang hope natin, madami nagtatanong. During the conference, madami nag inquire. Ang hope natin, itong mga nagtatanong na ito, sila ay mag-participate sa ating transmission. So, again, kung ganyan kadami at hindi naman nila issue pala ang technical, kasi during the conference, hindi naman nila issue ang technical na paano ang connectivity ng machine ng Miru as against doon sa pag-transmit ng results. And therefore, wala po tayo nakikitang ganong problema. Kita niyo po, Sir Mon, nung tayo ay nagde-demo. Alam niyo po, nung pinademo po sa amin, eh, pinakita rin mismo yung end-to-end eh.
Opo.
Ibig sabihin, hindi lang yung makina, kung hindi paano nag-transmit ang makina sa iba't ibang consolidation system, yung bang tinransmit halimbawa sa KBP, tinransmit halimbawa sa Majority Party, Minority Party, sa NAMFREL, sa PPCRV, pinakita po sa amin. Ginamit sa pag-transmit na yon, yung pong linya o yung ng mismong isang telco. And therefore, na-transmit po kaagad ang bilis ng pag-transmit sa bawat laptop.
Eh, isa po yun sa ano ha, magiging bago din po ngayon, mga kapatid. Kasi nga parang lahat pwede na matransmitan kahit papano. Mabilis nga. Sir, on that update din po, no, other issue lang, merong panawagan po kasi particularly mula sa Kontra Daya na i-recount nga yung mga boto sa 2022 national and local elections para masettle na raw yung alegasyon ng umano'y mga irregularidad. At I know you've answered this before. Baka we could actually reiterate lang po, sir.
Yung po ng nina dating USEC or Secretary Rio, alam niyo po, yan po ay aming ni-refer sa ating pong election and barangay, as election contest and adjudication department, kasama na rin po ang law department. Yan po yung napag-usapan namin isang araw. Binigyan lang namin sila ng maiksing panahon upang magkomento sapagkat, Sir Mon, apparently meron palang protesta doon sa lugar na gusto nilang pabuksan yung pong sa Santo
Batangas, Santo Tomas.
Po involving the position of city mayor. Eh live po yung buhay na buhay na protesta. So ang tanong, dahil yan ay protesta, may formal na proseso sa isang protesta, ano ang effect sa protestang yan? Doon ng protestang yan, doon po sa gusto nilang pagpapabukas ng mga balota doon. So, siyempre may mga parties po kasi doon sa protesta na yun and therefore, hindi kami basta-basta pwede mag-declare, oh, buksan ito at may protesta. So, kinakailangan magkaroon ng komento muna yung opisina o yung departamento na in charge dyan sa protesta na yan. At siyempre, at the same time, kinakailangan mag-comment din yung law department namin. Bakit? Kasi po may Supreme Court case, Sir Mon eh. May Supreme Court case na kung saan yung mismo Supreme Court case na i-final nung dating provider ng COMELEC ay kasama yung mismong pagpapabukas doon sa resolution na kinwestiyon nila sa ating kagalang-galang na Supreme Court. So gusto nating alamin ano ang effect pag kumilos tayo dito sa mismong motion nila as against doon sa case na naandun ngayon sa Korte Suprema. So gusto natin pag-aralan ng implikasyon ng mga yan. Kaya humingi tayo ng komento mula sa ating law department at sa Election Contest and Adjudication Department. Sir Mon, may isa pang komplikasyon. At ito ay nalaman ko lang din kahapon.
Ano po?
Practitioner dati, nakita ko yung komplikasyon dahil may final pala ang kanilang grupo na bagong petisyon sa COMELEC. At yan po ay yung petition to declare failure of election. Parang yung buong bansa ang pinapadeclare na failure of election. Pasensya na, hindi ko pa nababasa yung kabuuan ng mismong petisyon at sinabi lang sa atin yan ng clerk of court. So pinapabaliwala ang eleksyon sa buong bansa, parang walang nangyaring eleksyon. Eh hindi po ba parang contrary yun? Pag walang nangyaring eleksyon pala sa buong bansa, contrary yun sa pagpapabilang. Sabihin, may nangyari eleksyon kaya tayo nagpapabilang. So, natin ang implikasyon nung bago nilang final na bagong petisyon sa atin po dito sa COMELEC.
Oo, yung huling eleksyon po, mga kapatid, ay yung 2022 ang sinasabi ho dito ni Chairman. Nako, medyo nakakabitin naman. Ang dami hong mga bagong sinasabi ni Chairman Garcia ngayon. Eh, pero kukulangin na po tayo sa oras. Sir, update na lamang po dun sa voter registration na nagpapatuloy at saka baka may update din po kayo kung may nagsasign pa rin ba ng mga withdrawal forms for People's Initiative.
Sir Mon, una muna na tayo nagpapasalamat, nakakatuwa ang ating mga kababayan, talagang napakainit ng pagtanggap nila sa ating ongoing registration. Isipin niyo po, Sir Mon, nagsimula lang ng February 12, abay nakakamahigit na po tayong kalahating milyon, 507,000 na mga applicants para maging botante. So ibig sabihin, mukhang marireach natin at baka malampasan yung pong projection natin na 3 milyon ng magpaparehistro na hanggang September 30 pa. Pero ngayon nakakakalahating milyon na. Doon naman po sa withdrawal, hanggang sa kasalukuyan, Sir Mon, wala po ni isang opisina natin ng komisyon sa atin po sa field ang nakakatanggap ng withdrawal ng kahit na sinong mga kababayan natin na pumirma o lumagda doon sa nasubmit sa amin na signature sheet.
Wow.
At wala pa rin po na iba pang proponent naman sa ibang parte ng ating bansa ang nagwi-withdraw ng signature sheet. And therefore, kami naman po ay willing, ready, at able na ibigay sa kanila o kaya tanggapin yung mga withdrawal sheets kung sakasakali.